Mayroong kaguluhan konti mismo sa mall at ang reklamo nila ay na-scam sila. So panoorin natin tong video na to kung bakit nga ito nag-scam at nagkagulo sila doon mismo sa loob ng mall. Halika, panoorin natin.
Sabi ko na eh! Sabi ko na, scam na! Scam po nila kami! Yung cellphone ko, dapat wala akong pakialam. Ay! Yung cellphone! Wala! Kukunin yung cellphone! Scammer! Video niyo po! Scammer! Hindi kayo! Scammer po ito! May scammer! Meron po kami transaction! Kuhanin niyo po! Wala po akong binlock!
Tiga keni kami.
Alisin po kami!
Mali ng tiyempo. Mali ng tiyempo. Mali kayo, tiga keni kami.
Kami, taga Keni.
Sige, bakit po yung ano?
Sa cellphone ko.
Ay, ay, cellphone ka?
Ha? Sabi ko na eh.
Bakit yung anak ko nila?
Ayan!
May pupunta na, may pupunta na.
Sabi ko na! Mawag ka! Huwag kami pulis! Huwag kami pulis yan!
Sabi ko na sa'yo eh, sabi ko na eh.
Sabi niyo kaya po. Hindi, wala kaya kami rin anak puta ka rin eh. Ati ko po ka-transaction, sabi na kapatid.
Ang daming nag-video sa kanila. Talagang ito'y napaka-trending. At nabasa ko doon at pinanood ko yung ano nila, nanghingi na ito ng pasensya itong si Kuyang nakasombrero dahil pareho-pareho pala silang na-scam. Akala itong isang naka-orange ay nang-scam yung isang ate. Yung habang buhok na sinambunutan, yung pala, isa rin pala silang na-scam. Naku, Diyos ko Lord. Itong nanambunot is nakabayad na pala ito ng 50K. Diyos ko, ang laking pera na yun. Saan mo kukunin yung pera na yun? Alam mo, kawawa talaga sila. Hindi sa ano ha, hindi ito, maraming nag-comment dito, for content daw ito. O, isa palagay nyo yan, for content yan, nasa public area, nasa mall. For content area, ano, for content, ano yan, video? Hindi naman siguro. Kasi napanood ko yung ano, gusto nga ni Kuya na ipa-delete yung mga nag-video nito. So wala na, kalat na kalat na. At magbigay rin ako ng konting reaction dito. Ito na nga yung sinasabi ko talaga eh, na kahit anong talino natin, kahit anong may pera tayo, kung talagang mai-scam tayo, mai-scam nito. Talagang sila, oh, na-scam pareho sila. Hindi yung si ate na maiksi ang buhok ha, at hindi yung si ate rin ang mahabang buhok. Pareho silang biktima dito. Ayan, na-scam sila. Napanood ko kasi yung ano, yung salaysay ni Kuya yung nakasombrero na gusto niya lahat na nag-video sa kanila ay ipa-delete tong video na to. Ay wala na, kalat na kalat na. At ito, maganda rin ito, Kuya. Alam mo, Kuya, kung nanonood ka, maganda rin ito kung bakit. Kasi makapagbigay man lang kayo ng mga kunting babala dyan na kahit sabihin yung kakilala nyo o kaano pa dyan. Eh, tingnan nyo, pareho silang sinalpok ng scammer. Tingnan mo, nag-away-away sila. Dahil pareho sila palang na-scam. Yung isa nakapagbayad ng 50K, yung isa naman, naku, Diyos ko, nakakatakot sa ganitong panahon, no? So, ingat lang talaga tayo, mga langga. Sa mga nanood dito, hindi ito for content, mga langga, hindi ito kasi nasa public area talaga to. So, maraming salamat dyan sa panonood nyo ng aking mga video.